Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maya at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Alam nyo, minsan ang buhay talaga, ang hirap sulatin. Parang may mga bagay na kailangang sabihin, pero natatakot tayo sa magiging epekto nito. Ako, ngayon, lang talaga ako nakapag-decide na ilabas lahat, yung mga bagay na matagal ko nang tinatago sa puso. Kasi minsan, parang ang bigat ng puso ko kapag gabi na at ako lang ang kasama ng mga iniisip ko. Sa kabila ng saya ng mga panandaliang yakap at halik, may lungkot na hindi ko maalis. Siya yung tao na paminsan-minsan lang namin nagkikita. Hindi kami magkasama sa araw-araw. Sa totoong buhay, may kanya-kanyang mundo kami. May pamilya siya, may trabaho ako, may buhay kami na iba sa isa't isa. Pero kapag nagkikita kami, parang wala nang ibang mahalaga kundi yung init ng katawan namin. Sa bawat pagdikit, bawat halik, bawat haplos. Hindi ko maipaliwanag kung bakit kahit paulit-ulit tong ganito, hindi ko pa rin siya kayang bitawan. Parang yung katawan ko mismo ang naglalaban sa puso ko. Yung puso na gustong makalimot, at yung katawan na gustong lumaban sa dilim ng pagkakahiwalay. Minsan, napapaisip ako, baka trauma lang to, o baka tunay na pagmamahal, o baka yun lang ang natira sa akin, yung sandaling ito lang, yung pagiging malaya kahit sa loob lang ng kwarto niya. Pero alam ko rin na hindi ito tama. Hindi kami dapat ganito. Hindi siya akin, at hindi rin ako dapat ganito. Pero paano ko papatayin yung pagnanasang yon na palaging bumabalik kahit anong gawin ko? Laging nagkakausap sa kama, pero sa labas, tahimik, malayo, malamig. Gusto ko sanang itanong sa inyo, paano ba magtatapos ang ganitong klase ng relasyon? Paano mo malalaman kung kailan oras na para sumuko? Minsan, iniisip ko rin kung ano ang tingin niya sa akin kapag wala ang mga ilaw, kapag hindi namin kinakailangan magkunwari.
May parte ba ako sa puso niya? O ako lang ay panandaliang aliw? Kasi, sa bawat yakap, parang ako lang ang tunay na nararamdaman. Pero sa bawat umaga, nawawala rin lahat ng iyon. At naroon na lang ang tanong kung may lugar ba talaga ako sa buhay niya. Sabi nila, sa mga lihim na ganito, lagi kang nag-iisa. At siguro, tama sila. Pero ngayon, gusto kong marinig kung ano ang tingin ninyo. May mga pagkakataon ba talaga na masaya kahit may kasamang sakit? Paano kung ang pagmamahal ay parang apoy, mainit, nakakaakit, pero delikadong magliyab ng mas malaki? Sabi nga nila, yung mga sugat sa puso natin ay nagsisimula sa pagkabata. Ako lumaki sa pamilya na hindi naman perfect, pero hindi rin naman grabe sa gulo. Basta, yung tipong kulang sa atensyon at pagmamahal na kailangan mo bilang bata. Ang tatay ko, laging busy sa trabaho, yung tipong mas inuuna pa ang business kaysa pamilya. Ang nanay ko, tahimik lang, palaging may kanya-kanyang mundo. Kaya lumaki akong parang nag-iisa, kahit nandun sila sa bahay. Dahil doon, natutunan kong iwasan ang magtanong ng sobra at iwasan din ang magsabi ng nararamdaman. Mas sanay akong mag-isa, kahit mahirap yon. Ang akala ko noon, ayos lang yon na kaya ko to, kaya ko mag-move on sa kawalan ng tunay na pagmamahal. Pero sa likod ng lahat, naghahanap pala ako ng kahit kaunting init. Yung pagmamahal na hindi ko naranasan noon. Nakilala ko siya sa trabaho, isang lalaki na hindi naman agad kita ang tunay na intensyon. Sa umpisa, parang normal lang kami mag-usap, pero may mga tingin siya na nagpapahiwatig ng higit pa sa pagiging kaopisina. Hindi ko inaasahan, pero unti-unti, nahulog ako sa kwento namin. Yung mga text na hindi inaasahan, yung mga pagkakataon na nagkikita kami ng hindi planado, nagdudulot ng kakaibang kilig at saya. Pero hindi lang siya basta saya. Parang nilalambot niya yung mga pader na matagal ko nang itinayo sa paligid ko. Unti-unti, nilambot niya yung puso ko, pati na rin yung takot ko sa pagkabigo. Sa kabila ng lahat, naramdaman kong may tao na nakakaintindi sa akin, kahit na hindi siya perpekto, kahit na may iba siyang pamilya, hindi biro ang mga nangyari. Minsan, natatanong ko kung bakit ako pumayag sa ganito. Bakit ako pumayag na maging bahagi ng isang lihim na hindi ko kayang sabihin kahit kanino? Kasi siguro, sa ilalim ng lahat ng sugat, may bahagi ng puso ko na naglalaban. Gusto kong magmahal, pero natatakot na masaktan ulit.
Sa tuwing magkikita kami, hindi lang yung katawan ang nagsasabi ng gusto, kundi pati na rin yung puso na naglalaban sa pagitan ng pag-asa at pangamba. Kaya nga, madalas, kapag tapos na kami, umuuwi akong may halong saya at lungkot. Kaya nga minsan, naiisip ko, ano ba talaga ang hinahanap ko? Pagmamahal ba? O isang dahilan para huwag mag-isa sa dilim? Kahit pa ganito, hindi ko maialis sa isip ko kung paano kung sakaling malaman ng mga tao ang tungkol sa amin. Paano kung matuklasan ng pamilya ko? Ano ang magiging kwento ko pagkatapos noon? Paano mo pipiliin kung saan ka tatakbo kapag ang iyong puso at isipan ay naglalaban? Hindi ko alam kung paano ko nalampasan yung sandaling pinindot ko yung send sa email na yon. Yung confession na matagal ko nang gustong sabihin, pero takot akong marinig ang magiging epekto. Pagkatapos kong i-click, bumalik ako sa upuan ko. Nakatingin sa screen ng telepono habang nag-aabang ng kahit anong tugon. Pero wala. Katahimikan. Parang ang bigat ng hangin sa kwarto. Hindi ko alam kung naisip niya ba kung sino ako. Kung ang taong ito na nagsusulat ay yung babae na palaging nasa likod ng mga lihim niyang gabi. Hindi ko rin alam kung paano siya nag-react nung nabasa niya yung mga salita ko, yung mga kwento ng ating mga gabing puno ng init at sakit. Paano kung nasaktan siya? Paano kung galit siya? O kaya naman, hindi na niya ako kailangan. Pero, sa totoo lang, mas nakakatakot yung hindi pagsagot. Para bang niluluto niya ako sa alanganin. Hindi niya alam kung paano tatanggapin yung katotohanan na isa lang ako sa maraming lihim niya. At habang hinihintay ko yon, lumabas ang mga tanong sa isip ko. Paano kung hindi niya pala ako mahal, pero ginagamit lang? Paano kung ako lang ang nag-iisip na may tayo sa mga gabi namin? Hindi lang siya yung dapat kong ikabahala. Ang asawa niya, hindi ko alam kung may idea siya. Sabi nila, matalino siya, matalas ang isip. Pero may mga bagay na hindi nakikita, hindi nadidinig, o baka naman alam niya na. Paano kung yung pagtanggap niya sa lahat ng ito ay isang laro rin? Isang laro kung saan ako at siya ay mga pyesa lang. Minsan, naiisip ko, gusto ko na sanang tumawag, kumustahin kung ano ang nararamdaman niya. Pero natatakot ako.
Natatakot ako na baka wala nang kami kapag ginawa ko iyon. Baka mawala na rin ang init na nagbibigay buhay sa akin tuwing magkikita kami. Nakakatawa, di ba? Ang isang lihim na nagbibigay ng kaligayahan ay pwedeng maging dahilan din ng pagdurusa. Ang init ng kanyang mga kamay sa katawan ko ay parang apoy na naglalagablab, nakakasunog, pero di ko kayang bitawan. Paano kung iyon na lang ang natira? Simula nang naipadala ko yung liham na yon, parang unti-unting nag-iba ang mundo ko. Hindi ko alam kung ang pag-amin na yon ang dahilan, pero iba na ang pakiramdam ko. Parang may mabigat na pasan na hindi ko kayang itago. Siya, tila mas naging malayo, yung mga text naging mababaw, ang mga tawag na dati may kilig, naging malamig. Parang nagtatago siya sa likod ng mga dahilan na hindi ko maintindihan. Sa pamilya ko, hindi pa naman alam nila ang buong kwento, pero ramdam ko na nag-iba na ang tingin nila sa akin. May mga tanong na hindi ko kayang sagutin, mga palakpak na may halong dusa sa mata nila. May mga kaibigan din na napansin ang pagbabago. Yung dating masaya, ngayon ay tila may iniisip palagi. Naiisip ko, baka may mga haka-haka na silang naririnig, kaya unti-unti akong nilalayo. Ang pinakamahirap, yung sarili ko. Parang bawat gabi na hindi kami nagkikita, lumalalim ang guilt sa puso ko. Hindi lang basta guilt ng pagtataksil, kundi guilt ng pagiging bahagi ng isang bagay na alam kong mali, pero hindi ko mapigilan. Napapaisip ako kung totoo ba yung sinasabi nilang love hurts. Kasi para sa akin, bawat yakap namin, may halong kirot na hindi agad nawawala kahit tapos na kami. Pero hindi lang emosyon ang naapektuhan, may mga bagay sa trabaho na naging mahirap i-handle. Minsan, naiiwasan ko na ang mga tao dahil natatakot akong masilip nila yung nangyayari sa akin. Parang may maskara ako na kailangang isuot araw-araw, pero sa gabi, dumudurog ito sa ilalim ng unan ko. Naging komplikado ang relasyon namin, parang roller coaster na hindi ko alam kung kailan titigil sa pagbaba or sa kasasabog sa sobrang taas. Yung mga pagkakataon na nagkikita kami, mas nagiging matindi yung sensasyon. Hindi lang pisikal, kundi pati na rin yung damdaming halos mapaso sa init ng pagkakapit kamay, sa mga halik na parang huling sandali. Pero pag-uwi, bumabalik na yung lungkot at tanong sa sarili kung ano ba talaga ang hinahanap ko sa kanya at sa relasyong ito.
Minsan naiisip ko rin kung paano ang mga taong kasama namin. Paano kung sila ang maging dahilan ng pagkalugmok namin? Paano kung yung pamilya niya ay may alam na rin? At sa kabila ng lahat ng ito, paano ko pa mapapanatili yung respeto sa sarili ko? Sa mga sandaling ito, ako na mismo ang nakikinig sa sarili kong kwento. Ang mga liham na isinusulat ko, ang mga damdaming nahuhulog sa bawat salita. Napapaisip talaga ako, ano ba talaga ang gusto ko? Totoo ba itong lahat? O baka naman niloloko ko lang? Alam mo, hindi madali ang aminin na may parte ka sa isang relasyon na sadyang hindi mo makuha ng buo. Parang palaging kulang, laging may puwang na hindi mapuno. Kung tutuusin, parang sinasakyan ko lang yung alon ng pagnanais na may mahal ako, pero yung mahal ko, hindi ako pwede. Paano mo hahanapin ang pagmamahal sa isang tao na alam mong hindi mo kayang makasama palagi? Minsan naiisip ko, baka sinusubukan ko lang punan yung kakulangan sa buhay ko, yung puwang na iniwan ng pamilya ko, yung lungkot ng pagiging mag-isa. Pero ang tanong, tama ba yon? Self-love ba ang ginagawa ko? O unintentional self-destruction? Parang dalawang dulo ng tali na pareho kong hinahawakan, pero unti-unting nilululot ang sarili ko sa gitna. Hindi ko rin maiwasang balikan ang mga alaala, yung mga halik niya, yung mga yakap na parang gusto niyang iparamdam na may tao siyang nagmamahal sa kanya kahit na sandali lang. Pero kasabay nun, naroon din yung sakit, yung pagiging lihim, yung pagdadala ng bigat na di ko kayang sabihin kahit kanino. Parang gusto kong masaktan dahil sa init ng kanyang mga kamay, pero gusto ko rin siyang itulak palayo para hindi masaktan pa. Nakakapagod tong ganitong pagsasakripisyo. Pero bakit nga ba kahit pagod, tuloy pa rin? Parang adik na ako sa kanya, sa kanya lang ako nakakatakas kahit na alam kong hindi siya akin. Parang gusto kong ituloy ang ganito, kahit alam kong unti-unti akong nauubos. Minsan, ang hirap talagang bumangon sa mga pagkakamaling paulit-ulit mong ginagawa. Ako, natatakot akong harapin yung sarili ko, yung taong paulit-ulit na nasasaktan, pero hindi pa rin marunong umalis. Kaya naghanap ako ng kausap, isang tao na pwedeng maging sandigan ko habang sinusubukan kong maglinis ng gulo sa puso ko. Nakilala ko siya sa isang maliit na coffee shop, isang counselor na tila naiintindihan ang mga salitang hindi ko kayang sabihin sa iba.
Sa mga unang usapan namin, parang nilabas ko lahat ng kalat na matagal ko nang tinatago. Yung sakit, yung pagkalito, yung init na dulot niya na minsang nagpapasaya pero higit na nagpapasakit. Tinanong niya ako kung ano ba talaga ang gusto kong makamit sa buhay na ito. Sabi ko, gusto ko lang sana ng kapayapaan, pero natatakot akong mawala siya. Natatakot akong mawala yung init na kahit panandalian lang, nagbibigay buhay sa madilim kong mundo. Sinabi niya na kailangan kong matutong patawarin ang sarili ko. Hindi para makalimot, kundi para tuluyan kong maunawaan kung bakit ko ginagawa. Tuyo, may mga sugat daw na kailangang harapin, hindi takasan. Pero paano mo haharapin yung taong mahal mo kung siya rin ang dahilan ng sugat mo? Nangyari rin na kinausap ko siya. Yung tao na pinipilit kong mahalin kahit alam kong hindi siya para sa akin. Hindi namin sinabi lahat ng gusto naming marinig, pero ramdam namin yung bigat ng mga hindi nasabi. Naging mainit ang usapan, may halong galit, luha at tawa na pilit namin tinatago. Nagtanong ako, paano kung hindi talaga tayo para sa isa't isa, pero ayaw pa rin tayong bitawan ng puso? Sa mga sandaling iyon, naisip ko na baka redemption ang kailangan ko. Hindi redemption sa kanya, kundi redemption sa sarili ko. Redemption na matutong magmahal ng tama, na matutong magpatawad sa sarili at sa mga nagawang mali. Pero alam ko rin na hindi madali ito. Minsan, may mga bagay na hindi basta-basta napapatawad, lalo na kung kasabay nito ang sakit ng pagtaksil at pagtataksil sa sarili. Hindi ko makakalimutan yung gabi na yon. Parang isang eksena sa pelikula pero masakit na tunay ang bawat detalye. Nasa isang maliit na cafe kami. Nagkita kami para sa aming usual na tagpo. Pero hindi ko inakala na may lalabas na bagyong bobomba sa buhay namin. Dumating siya, yung asawa niya. Hindi ko alam kung paano niya nalaman, pero naroon siya, nakatayo sa harap namin, may halong galit at lungkot sa mga mata. Parang nanlambot ang mga tuhod ko nang makita siya, yung babae na dapat ay katabi niya sa buhay, pero ako ang nandyan. Napuno ang lugar ng tensyon, hindi ko alam kung sasabihin ko ba ang lahat o mananatiling tahimik lang. Ramdam ko ang init ng kanyang titig, parang sinusunog ang bawat butil ng laman ko. Hindi nagtagal, nagsimula siyang magtanong. Mga tanong na matagal ko nang gustong sagutin pero natatakot.
Sino ka? Ano ang papel mo sa buhay ng asawa ko? Tila walang hanggan ang oras na iyon habang unti-unting lumalabas ang mga sikreto namin sa liwanag. Narinig ko ang galit sa boses niya, ang takot sa mga pulikat ng mga kamay niya, pati na ang pighati na pilit niyang tinatago. Hindi ko maiwasang maramdaman ang halo ng pagkakasala at pagnanasa habang nakikita ko sila. Yung babae na may karapatan sa kanya, at yung lalaki na lagi kong inaasam. Parang pumuputok ang puso ko sa loob ng dibdib ko. Sakit at init na magkasabay na dumadaloy sa ugat. Nagsimula akong magsalita. Sinubukan kong ipaliwanag kung bakit ako nandito, kung bakit ako naging bahagi ng buhay nila. Pero bawat salita ko ay parang lumalayo pa lalo siya sa akin. Parang naglaban ng katotohanan at kasinungalingan, at sa gitna nito, kami ang nagdurusa. Sa sandaling yun, naisip ko kung hanggang kailan ko pa tatanggapin ang ganitong klaseng relasyon. Yung palaging puno ng sikreto, takot at pag-aalinlangan. Pero kahit alam kong nasasaktan kami lahat, hindi ko maiwasang maalala ang mga gabing puno ng init at pag-ibig kahit na panandalian lang iyon. Sabi ko sa sarili ko, paano ba talaga kung yung tao na mahal mo ay nasa dalawang mundo? Paano kung ang puso niya ay naghahati sa pagitan ng tama at mali, ng pamilya at lihim? At sa huli, sino ang talagang nasasaktan? Matapos ang lahat ng nangyari, parang bumaba na yung tensyon sa puso ko. Hindi dahil tapos na yung sakit, kundi kasi tinanggap ko na ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Hindi ko pa rin maintindihan kung paano nagkaganon, pero natutunan ko na ang pagmamahal minsan, hindi laging patas. Minsan, ang taong mahal mo, hindi siya yung taong para sa'yo, kahit gaano mo siya gustuhin. Nakakainis minsan, kasi kahit gaano ka na nasaktan, hindi mo pa rin siya kayang kalimutan. Yung mga gabing kami lang, yung init ng katawan niya sa katawan ko, hindi basta-basta mawawala sa isipan. Pero ngayon, mas naiintindihan ko na yung mga gabing yon ay parte ng proseso. Parang apoy na sinusunog yung lumang bersyon ng sarili ko para may lumabas na bago. Naging matatag ako, pero hindi ibig sabihin na hindi na ako nasasaktan.
Natutunan ko lang na ang lakas ay hindi nawawala kahit na umiiyak ka sa dilim ng gabi. Natutunan ko na minsan, kailangan mong bitawan yung mga tao na hindi para sa'yo, kahit mahirap. At higit sa lahat, natutunan ko na mahalin ang sarili ko ng higit pa sa inaakala ko noon. Pero alam mo ba, mga kaibigan, may mga tanong pa rin na bumabalik sa isip ko. Paano ba kung ang pagtitiis ay nagiging pagkakasala? Paano kung yung pagtanggap sa sakit ay nagiging dahilan para masaktan pa ng iba? At paano mo malalaman kung kailan talaga ang tamang panahon para mag-move on? Minsan, natatakot akong hindi ko makita yung sagot. Pero naniniwala ako na sa bawat kwento na ganito, may aral na pwedeng mapulot. Kaya ngayon, gusto kong marinig ang mga kwento ninyo. Paano niyo hinarap yung mga ganitong pagsubok sa pagmamahal? Ano ang mga payo niyo para sa mga taong parang ako, na gustong magpakatotoo pero natatakot sa magiging resulta? Maraming salamat sa pagtanggap sa kwento ko. Sana, sa mga susunod na araw, maging mas maliwanag ang daan na tatahakin ko, kahit pa ito'y mahirap at puno ng tanong.